O ano? Nagulat kayo, no? Akala nyo pretty ako, no? Ngongo kaya ako. Yung naunang kandidata, dahil sa mukha mo, nauso ang salitang putang ina mo. Pinapatay na lahat ng adik sa Pilipinas. Kaya kay candidate number five, putang ina ka, sumuko ka na. By the way, my name is Miyuki, Kaneki, Anamiki, Sakuragi, Tamagoki, Anukan, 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 and Tagati. All the way from the land of U S A.
Wow!
United Squatters Area. Hindi naman po ako napanood sa Miss Q and A ng It's Showtime at sa Chapter Serena ng Eat Bulaga. Mapapanood nyo naman po ako sa Channel twenty-three, Animal Planet. Sabay-sabay po ninyong palakpakan at hiyawan. Ako po si Jason Bugtong fourteen. Ako po ang sekretary ng barangay nyo. Kaya sa lahat ng mga kagawad at kapitan dito, huwag kayong palautos, baka paluktukin ko ulo nyo. <laughs> Ay, tawa ng tawa to. Ang ina mo. Sabay-sabay po ninyong palakpakan at hiyawan ang baklang nagpauso ng paspas na swimsuit sa buong Pilipinas. Ang babaeng magmula sa langit, bumagsak sa lupa. Nauna mukha, kaya may biyak sa bunganga. Your one and only Facebook and YouTube sensation, Binibining Barbie. Barbie Ngon Corteza, na nag-iiwan, putang ina mo. Hindi na nga maintindihan, no? Ngongo na nga ako. Sayang naman. <laughs> Nawala tuloy ako. Mukha na sa jowa ko. Sana all. Sorry na. Huwag ka na magalit. Oo. Sabay-sabay po ninyo palakpakan ni Iwan, Binibining Barbie Ngon Corteza, na nag-iiwan sa inyo ng isang katotohanan kataga na dito sa mundo, marami pong mga mata ang mapanlait at mapanukso.
Kasi kapag makakakita sila ng bakla, ang lagi nilang sinasabi kami daw po ay salot sa lipunan. Mahirap po ang magpakatao kung hindi ka po tunay na tao.
Tama.
Mahirap po ang magpakababae kung hindi ka po tunay na babae.
Tama.
Mahirap din po ang magpakalalaki kung hindi ka po tunay na lalaki.
Tama.
Ngunit, mas mahirap mabuhay sa mundo yung pinanganak kang tomboy pero princess ang pangalan mo. <laughs> Puta na kayo, tomboy ah. Para sa lahat ng mga kalalakihan, ang kakapal ng mukha nyo, bibigyan na nga namin kayo ng limandaang piso. Gusto nyo pa, sampun libo. Ano akala nyo sa titi nyo, may korneto? At sabi ni candidate number five, gumamit kayo ng feminine wash na Joy, huwag kayong maniniwala. Alam nyo kung anong gagamitin nyo? Gumamit kayo ng Red Horse. Malakas ang tama, pero hindi wasak. <laughs> Maraming maraming salamat po.